Hindi nagtagal, si Balerion ang naging una sa mga dragon ng Targaryen na natira sa Dragon Pit. Ang mahahabang mga tunnel na may linyang ladrilyo nito, na lumubog ng malalim sa gilid ng burol, ay ginawa ayon sa paraan ng mga kuweba, at 5 beses na mas malaki kaysa sa mga lungga sa Dragonstone. Tatlong nakababatang dragon ang sumama sa Black Dread sa ilalim ng burol ng Rhaenys, habang si Vermithor at Silverwing ay nanatili sa Red Keep, malapit sa kanilang mga sakay. Upang matiyak na hindi na mauulit ang pagtakas ni Prinsesa Aerea sa Balerion, ipinag-utos ng hari na ang lahat ng mga dragon ay dapat bantayan gabi at araw, saan man sila naninirahan. Isang bagong pagkakasunod-sunod ng mga gwardya ang nilikha para sa layuning ito, ang mga Dragon Keeper, 77 malalakas at nakasuot ng mga suit ng kumikinang na itim na baluti, ang kanilang mga taimen ay nakatakip ng isang hanay ng mga kaliskis ng dragon na patuloy, lumiliit, pababa sa kanilang mga likod. Kaunti at hindi gaanong kailangang sabihin tungkol sa pagbabalik ni Rhaena Targaryen mula sa Estermont pagkatapos ng pagkamatay ng kanyang anak na babae. Sa oras na maabot ng uwak ang kanyang grasya sa Greenstone, ang prinsesa ay namatay na at nasunog na. Mga abo at buto na lang ang natitira para sa kanyang ina nang ihatid siya ng Dreamfyre sa Red Keep. Mukhang ako ay tiyak na mapapahamak na palaging dumating ng huli, sabi niya. Nang mag-alok ang hari na ilibing ang mga abo sa Dragonstone, sa tabi ng kay Haring Aegon at ng iba pang patay ng bahay Targaryen, tumanggi si Rhaena. She hated Dragonstone, paalala niya sa kanyang grasya. Gusto niyang lumipad. At sa sinabi niya, dinala niya ang abo ng kanyang anak sa langit sa Dreamfyre, at ikinalat sila sa hangin. Ito ay isang mapanglo na panahon. Nasa kanya pa rin ang Dragonstone kung gusto niya, sinabi ni Jaehaerys sa kapatid, ngunit tinanggihan din iyon ni Rhaena. Wala na para sa akin ngayon kundi kalungkutan at multo. Nang tanungin ni Alysanne kung babalik siya sa Greenstone, umiling si Rhaena. May multo din doon. Mas mabait na multo, pero hindi gaanong malungkot. Iminungkahi ng hari na manatili siya sa kanila sa korte, kahit na inalok siya ng upuan sa kanyang maliit na konseho. Napatawa naman ang ate niya. Oh, kapatid, matamis kang tao, natatakot ako na hindi mo magugustuhan ang anumang payo na maibibigay ko. Pagkatapos ay hinawakan ni Reyna Alysanne ang kamay ng kanyang kapatid at sinabing, bata ka pa. Kung gusto mo, makakahanap kami ng mabait at magiliw na Panginoon na magmamahal sa iyo tulad namin. Maaari kang magkaroon ng iba pang mga anak. Nagsilbi lamang iyon upang magdulot ng pag-ungol sa labi ni Rhaena. Inalis niya ang kanyang kamay mula sa kamay ng reyna at sinabi, ipinakain ko ang aking huling asawa sa aking dragon.
Kung gagawin mo akong kumuha ng isa pa, maaari ko siyang kainin. Ang lugar kung saan pinatira ni Haring Jaehaerys ang kanyang kapatid na si Rhaena sa huli, ay maaaring ang pinakahindi malamang na upuan sa lahat, Harrenhal. Ang Jordan Towers, isa sa mga huling Panginoon na nananatiling tapat kay Maegor the Cruel, ay namatay sa pagsikip ng dibdib, at ang malawak na pagkawasak ni Black Heron ay naipasa sa kanyang huling nabubuhay na anak, na ipinangalan sa yumaong hari. Lahat ng kanyang mga nakatatandang kapatid na nasawi sa mga digmaan ni Haring Maegor, si Maegor Towers ang huli sa kanyang linya, at may sakit at naghihirap din. Sa isang kastilyo na itinayo upang tahanan ng libo-libo, ang Towers ay naninirahan ng mag-isa ngunit para sa isang kusinero at tatlong matatandang lalaki at arm. Ang kastilyo ay may limang malalaking tore, itinuro ng hari, at ang Towers Boy ay sumasakop sa bahagi ng isa. Maaari mong makuha ang iba pang apat. Natuwa naman si Rhaena doon. Sapat na ang isa, sigurado ako. Mas maliit ang sambahayan ko kaysa sa kanya. Nang ipaalala ni Alysanne sa kanya na si Harrenhal din daw ay may multo, nagkibit-balikat si Rhaena. Hindi ko sila multo. Hindi nila ako guguluhin. At sa gayon ito ay nangyari na, si Rhaena Targaryen, anak ng isang hari, asawa ng dalawa, kapatid ng ikatlo, ay ginugol ang mga huling taon ng kanyang buhay sa angkop na pinangalan ng Tore ng Harrenhal ng Balo, habang sa kabila ng bakuran ng kastilyo ay pinangalanan ang isang may sakit na kabataan, ang hari na pumatay sa ama ng kanyang mga anak ay nagpapanatili ng kanyang sariling sambahayan sa Tore ng Katatakutan. Nagtataka, sinabi sa amin, sa oras na dumating sina Rhaena at Maegor Towers bumuo ng isang uri ng pagkakaibigan. Pagkatapos ng kanyang kamatayan noong 61 AK, dinala ni Rhaena ang kanyang mga tagapaglingkod sa kanyang sariling sambahayan at patuloy na pinananatili sila hanggang sa kanyang sariling kamatayan. Namatay si Rhaena Targaryen noong 73 AK, sa edad na 50 taong gulang. Matapos ang pagkamatay ng kanyang anak na babae na si Aerea, hindi na siya muling bumisita sa King's Landing o Dragonstone, ni gumanap ng anumang bahagi sa pamamahala ng kaharian, kahit na lumipad siya sa Old Town isang beses sa isang taon upang bisitahin ang kanyang natitirang anak na babae, si Rhaella, isang septe sa Starry Sept. Ang kanyang buhok na ginto at pilak ay pumuti bago matapos, at ang mga maliliit na tao sa mga ilog ay natatakot sa kanya bilang isang mangkukulam. Ang mga manlalakbay na dumating sa mga tarangkahan ng Harrenhal sa pag-asa ng mabuting pakikitungo ay binigyan ng tinapay at asin at ang pribilehiyo ng isang gabing silungan sa mga taong iyon, ngunit hindi ang karangalan ng kumpanya ng reyna. Ang mga pinalad ay nagsalita tungkol sa pagsulyap sa kanya sa mga kuta ng kastilyo, o makita siyang paparating at pagpunta sa kanyang dragon, dahil si Rhaena ay patuloy na sumakay sa Dreamfyre hanggang sa huli, tulad ng ginawa niya sa simula. Nang siya ay namatay, si Haring Jaehaerys ay nag-orden na siya ay sunugin sa Harrenhal at ang kanyang mga abo ay inilibing doon.
Namatay ang kapatid kong si Aegon sa kamay ng ating tiyuhin sa Battle Beneath the God's Eye, sabi ni His Grace sa kanyang funeral pyre. Ang kanyang asawa, ang aking kapatid na si Rhaena, ay hindi kasama niya sa labanan, ngunit siya ay namatay sa araw na iyon. Sa pagkamatay ni Rhaena, ipinagkaloob ni Jaehaerys si Harrenhal at lahat ng mga lupain at kita nito kay Ser Byron Strong, ang kapatid ni Ser Luke Amore Strong ng kanyang Kingsguard at isang kilalang kabalyero sa kanyang sariling karapatan. Kami ay gumala ng ilang dekada bago ang aming kwento, gayunpaman, dahil ang estranghero ay hindi dumating para kay Rhaena Targaryen hanggang 73 AK, at marami at higit pa ang dapat dumaan sa King's Landing at sa pitong kaharian ng Westeros bago iyon, para sa mabuti at masama. Noong 57 AK, si Jaehaerys at ang kanyang reyna ay nakakita ng dahilan upang muling magsaya ng basbasan sila ng mga Diyos ng isa pang anak na lalaki. Baelon, siya ay pinangalanan, pagkatapos ng isa sa mga Panginoon ng Targaryen na namuno sa Dragonstone bago ang conquest, siya mismo ang pangalawang anak. Kahit na mas maliit kaysa sa kanyang kapatid na si Aemon, sa kapanganakan, ang bagong sanggol ay mas malakas at mas malambot, at ang kanyang basang mga nurse ay nagreklamo na hindi pa sila nakakilala ng isang bata na sumuso ng napakalakas. 2 araw lamang bago ang kanyang kapanganakan, ang mga puting uwak ay lumipad mula sa Citadel upang ipahayag ang pagdating ng tagsibol, kaya si Baelon ay tinawag kaagad na Spring Prince. Si Prince Aemon ay dalawa nang ipanganak ang kanyang kapatid, si Princess Daenerys apat. Magkamukha ang dalawa. Ang prinsesa ay isang masigla, tumatawa na bata na tumalbog tungkol sa Red Keep araw at gabi, lumilipad, kung saan-saan sa isang walis na dragon na naging paborito niyang laruan. Nabasag ng putik at nabahiran ng damo, siya ay isang pagsubok sa kanyang ina at sa kanyang mga kasambahay, dahil tuluyan na silang nawawala sa kanya. Si Prince Aemon naman ay isang napakaseryosong bata, maingat, maingat, at masunurin. Bagamat hindi pa siya marunong magbasa, gustong-gusto niyang basahin, at si Reyna Alysanne, tumatawa, ay madalas na marinig na sabihin na ang kanyang unang salita ay, "Bakit?" Habang lumalaki ang mga bata, pinagmamasdan silang mabuti ni Grandmaster Bennifer. Ang mga sugat na iniwan ng awayan sa pagitan ng mga anak ng mananakop, sina Aenys at Maegor, ay sariwa pa rin sa isipan ng maraming matatandang Panginoon, at nag-aalala si Bennifer na baka ang dalawang batang ito ay magkabalikan din para maligo sa dugo ang kaharian. Hindi niya kailangang mag-alala. Save mayhaps for twins, no brothers could ever been closer than the sons of Jaehaerys Targaryen. Sa sandaling siya ay tumanda na para maglakad, sinundan ni Baelon ang kanyang kapatid na si Aemon, kung saan-saan, at sinubukan ang kanyang makakaya na gayahin siya sa lahat ng kanyang ginagawa.
Nang ibigay kay Aemon ang kanyang unang kahoy na espada upang simulan ang kanyang pagsasanay sa mga armas, si Baelon ay hinuhusgahan na napakabata pa para sumama sa kanya, ngunit hindi iyon naging hadlang sa kanya. Gumawa siya ng sarili niyang espada mula sa isang patpat at sumugod pa rin sa bakuran upang simulan ang paghampas sa kanyang kapatid, na binawasan ang kanilang master at arms sa walang magawang pagtawa. Pagkatapos noon ay pumunta si Baelon sa lahat ng dako dala ang kanyang stick sword, maging sa kama, sa kawalan ng pag-asa ng kanyang ina at ng kanyang mga alila. Si Prinsipe Aemon ay nahihiya sa paligid ng mga dragon noong una, napansin ni Bennifer, ngunit hindi ganoon si Baelon, na iniulat na sinaktan si Balerion sa nguso sa unang pagkakataon na pumasok siya sa Dragon Pit. Siya ay matapang o baliw, ang isang iyon, pagmamasid ng matandang Sour Sam, at mula sa araw na iyon ang Spring Prince ay kilala rin bilang Baelon the Brave. Gustong-gusto ng mga batang prinsipe ang kanilang kapatid na babae sa pagkagambala, malinaw itong makita, at natuwa si Daenerys sa mga lalaki, lalo na sa pagsasabi sa kanila kung ano ang gagawin. Gayunpaman, may napansin si Grandmaster Bennifer. Mahal na mahal ni Jaehaerys ang lahat ng tatlong anak, ngunit mula nang ipanganak si Aemon, sinimulan ng hari na magsalita tungkol sa kanya bilang kanyang tagapagmana, sa sama ng loob ni Reyna Alysanne. Mas matanda si Daenerys, paalala niya sa kanyang grasya. Siya ang una sa linya, dapat siyang maging reyna. Ang hari ay hindi kailanman hindi sumang-ayon, maliban sa sabihin, siya ay magiging reyna, kapag siya at si Aemon ay nagpakasal. Sila ay mamumuno ng magkasama, tulad ng mayroon tayo. Ngunit nakita ni Bennifer na ang mga salita ng hari ay hindi lubos na nakalulugod sa reyna, gaya ng nabanggit niya sa kanyang mga sulat. Muling bumalik sa 57 Ak, iyon din ang taon kung saan tinanggal ni Jaehaerys si Lord Miles Smallwood bilang kamay ng hari. Bagaman walang alinlangan na isang mabait na tao, at may mabuting layunin, ipinakita ng kanyang Panginoon ang kanyang sarili na hindi angkop sa maliit na konseho. Tulad ng sasabihin niya mismo, pinaupo ako sa isang kabayo, hindi isang unan. Isang mas matandang hari at mas matalino, sa pagkakataong ito ay sinabi ng kanyang grasya sa kanyang konseho na hindi niya intensyon na mag-aksaya ng 2 linggo sa paghash ng mahigit kalahating daang pangalan. Sa pagkakataong ito ay makukuha na niya ang kamay na gusto niya, Septon Barth. Nang ipaalala ni Lord Corbray sa hari ang mababang kapanganakan ni Barth, ipinagkibit balikat ni Jaehaerys ang kanyang mga pagtutol. Kung ang kanyang ama ay pumutok ng mga espada at nagsuot ng mga kabayo, gayon din. Kailangan ng isang kabalyero ang kanyang espada, ang isang kabayo ay nangangailangan ng sapatos, at kailangan ko si Barth.
Ang bagong kamay ng hari ay umalis sa loob ng mga araw ng kanyang taas, sumakay ng barko para Braavos upang kumonsulta sa Sealord at sa Iron Bank. Sinamahan siya ni Sir Giles Morrigen at anim na gwardya, ngunit si Septon Barth lamang ang nakibahagi sa mga talakayan. Ang layunin ng kanyang misyon ay isang libingan, digmaan o kapayapaan. Malaki ang paghanga ni Haring Jaehaerys sa lungsod ng Braavos, sinabi ni Barth sa Sealord, sa kadahilanang iyon, hindi siya dumating sa kanyang sarili, na nauunawaan tulad ng ginawa niya sa mapait na kasaysayan ng Free City kasama si Valyria at ang mga Dragon Lord nito. Kung ang kanyang kamay ay hindi kayang ayusin ang usapin ng maayos, gayunpaman, ang kanyang grasya ay walang magagawa kundi ang mismong lumapit kay Vermithor para sa tinawag ni Barth na masiglang mga talakayan. Nang tanungin ng Sealord kung ano ang maaaring problema, binigyan siya ng Septon ng isang malungkot na ngiti at sinabing, "Ganyan ba dapat laruin ito? Tatlong itlog ang pinag-uusapan natin. Kailangan ko pa bang sabihin?" Sinabi ng Sealord, "Aaminin ko na wala. Mula sa isang magnanakaw. Paano iyon mapapatunayan? Nahuli na ba ang magnanakaw na ito? Nilitis, napatunayang nagkasala. Ang Braavos ay isang lungsod ng mga batas. Sino ang may-ari ng mga itlog na ito? Maaari ba nilang ipakita sa akin ang katibayan ng pagmamay-ari? Maaaring ipakita sa iyo ng kanyang grasya ang patunay ng mga dragon." Napangiti iyon sa Sealord. The veiled threat. Your king is most adroit at that. Stronger than his father, more subtle than his uncle. Yes, I know what Jaehaerys could do to us, if he chose. Braavosi have a long memory, and we remember the Dragon Lords. May ilang mga bagay na maaari naming gawin sa iyong hari, gayunpaman, maaari ko bang banggitin? Gayunpaman ito ay mangyaring iyong Panginoon. Kung gusto mo, maaaring sunugin ng iyong hari ang aking lungsod hanggang maging abo, hindi ako nag-aalinlangan. Sampu-sampung libo ang mamamatay sa Dragon Flame. Mga lalaki, babae, at mga bata. Wala akong kapangyarihang magdulot ng ganoong uri ng pagkawasak sa Westeros. Ang mga sellswords na maaaring inupahan ko ay tatakas sa harap ng iyong mga kabalyero ay maaaring tanggayan ng mga armada ko ang sa iyo mula sa dagat sa loob ng ilang panahon, ngunit ang aking mga barko ay gawa sa kahoy, at may mga nasusunog na kahoy sa lungsod na ito, sabihin natin, na ang mga miyembro ay napakahusay sa kanilang napiling propesyon. Hindi nila kayang sirain ang King's Landing, ni punuin ang mga lansangan nito ng mga bangkay. Ang kanyang grasya ay protektado araw at gabi ng Kingsguard. Knights, yes. Tulad ng lalaking naghihintay sa iyo sa labas. Kung talagang naghihintay pa rin siya. Ano ang sasabihin mo kung sasabihin kong patay na si Sir Giles?
Nang magsimulang bumangon si Septon Barth, kinawayan siya ng Sea Lord pabalik sa kanyang upuan. No, please, no need to rush away. Sabi ko what if? I did consider it. They are most skilled, gaya ng sinabi ko. Namatay. Hindi iyon ang aking hangarin. Umayos muli si Septon Barth. Ano ang inaalok mo? Siyempre, wala akong mga itlog na ito, sabi ng Sea Lord. Hindi mo mapapatunayan kung hindi. Maaaring naiintindihan ko ang kanyang pag-aalala. At doon nagsimula ang totoong bargaining. May mga kahit ngayon na igigiit na si Septon Barth ay ginawang tanga ng Sea Lord, na siya ay pinagsinungalingan, niloko, at pinahiya. Itinuro nila ang katotohanan na bumalik siya sa King's Landing ng walang kahit isang itlog ng dragon. Ito ay totoo. Gayunpaman, ang ginawa niyang ibinalik ay hindi gaanong halaga. Sa panawagan ng Sea Lord, pinatawad ng Iron Bank ng Braavos ang buong natitirang punong guro ng utang nito sa Iron Throne. Sa isang stroke, ang utang ng Crown ay naputol sa kalahati. At lahat sa halaga ng tatlong bato, sabi ni Barth sa hari. Ang Sea Lord ay may pinakamahusay na pag-asa na mananatili silang mga bato, sabi ni Jaehaerys. Kung makarinig ako ng kahit isang bulong ng manok, ang kanyang palasyo ang unang masusunog. Ang kasunduan sa Iron Bank ay magkakaroon ng malaking epekto para sa lahat ng mga tao ng kaharian sa mga darating na taon at dekada, kahit na ang lawak nito ay hindi agad na nakikita. Ang matalinong master ng barya ng hari, si Rigo Draz, ay maingat na pinagmasdan ang mga utang at kita ng crown pagkatapos ng pagbabalik ni Septon Barth, at napagpasyahan na ang barya na dati ay kailangang ipadala sa Braavos ay maaari na ngayong ligtas na mailipat sa isang proyekto na matagal na ng hari gustong gawin sa bahay, karagdagang mga pagpapabuti sa King's Landing. Pinalawak at itinuwid ni Jaehaerys ang mga kalye ng lungsod, at ibinaba ang mga cobblestone kung saan dati ay may putik, ngunit marami at marami pang dapat gawin. Ang King's Landing sa kasalukuyang estado nito ay hindi maihahambing sa Old Town, o maging sa Lannisport, pabayaan ang mga kahangahangang libreng lungsod sa kabila ng makipot na dagat. Ang kanyang grace ay determinado na ito ay dapat. Alinsunod dito, nagtakda siya ng mga plano para sa isang serye ng mga drains at sewers, upang dalhin ang offal at night soil ng lungsod sa ilalim ng mga lansangan patungo sa ilog. Iginuhit ni Septon Barth ang atensyon ng hari sa isang mas kagyat na problema: ang inuming tubig ng King's Landing ay angkop lamang para sa mga kabayo at baboy, sa opinyon ng marami. Ang tubig ng ilog ay maputik, at ang mga bagong imbornal ng hari ay lalong magpapalala. Ang tubig ng Blackwater Bay ay maalat sa pinakamainam na panahon, at maalat sa pinakamasama. Habang ang hari at ang kanyang hukuman at ang mataas na anak ng lungsod ay umiinom ng ale at mid at alak, ang mabahong tubig na ito ay kadalasang tanging pagpipilian para sa mahihirap.
Upang matugunan ang problema, iminungkahi ni Barth ang paglubog ng mga balon, ang ilan ay nasa loob ng city proper at ang iba sa hilaga, sa kabila ng mga pader. Ang isang serye ng makintab na clay pipe at tunnel ay magdadala ng sariwang tubig sa lungsod, kung saan ito ay itatabi sa apat na malalaking sisidlan at magagamit sa maliliit na tao mula sa mga pampublikong bukal sa ilang mga parisukat at sanggang daan. Ang pakana ni Barth ay magastos, walang pag-aalinlangan, at sina Rigo Draz at Haring Jaehaerys ay tumanggi sa kapinsalaan, hanggang si Queen Alysanne ay nagsilbi sa bawat isa sa kanila ng isang tangke ng tubig ilog sa susunod na pulong ng konseho, at nang ahas silang uminom nito. Ang tubig ay hindi naubos, ngunit ang mga balon at tubo ay naaprubahan kaagad. Ang pagtatayo ay mangangailangan ng higit sa isang dosenang taon, ngunit sa huli ang mga bukal ng reyna ay nagbigay ng malinis na tubig para sa mga Kingslander para sa maraming henerasyong darating. Ilang taon na ang lumipas mula noong huling umunlad ang hari, kaya inilatag ang mga plano sa 58 ak para kina Jaehaerys at Alysanne na gawin ang kanilang unang pagbisita sa Winterfell at North. Ang kanilang mga dragon ay makakasama nila, syempre, ngunit sa kabila ng leeg ay napakalayo ng mga distansya at mahirap ang mga kalsada, at ang hari ay napagod sa paglipad sa unahan at naghihintay sa kanyang escort na makahabol. Sa pagkakataong ito, nag-utos siya, mauuna sa kanya ang kanyang Kingsguard, mga tagapaglingkod, at mga retainer, upang ihanda ang mga bagay para sa kanyang pagdating. At sa gayon ay naglayag ang tatlong barko mula sa King's Landing para sa White Harbor, kung saan siya at ang reyna ay dapat gumawa ng kanilang unang huminto. Gayunpaman, ang mga Diyos at ang libreng lungsod ay may iba pang mga plano. Kahit na ang mga barko ng hari ay humahampas sa kanilang daan sa hilaga, ang mga sugo mula sa Pentos at Tyrosh ay nanawagan sa kanyang grasya sa Red Keep. Ang dalawang lungsod ay may 3 taon na sa digmaan at ngayon ay nagnanais na magkaroon ng kapayapaan, ngunit hindi magkasundo kung saan sila maaaring magkita upang pag-usapan ang mga tuntunin. Ang salungatan ay nagdulot ng malubhang pagkagambala sa pangangalakal sa makitid na dagat, hanggang sa lawak na inalok ni Haring Jaehaerys ang dalawang lungsod ng kanyang tulong sa pagwawakas ng kanilang labanan. Pagkatapos ng mahabang talakayan, ang Archon ng Tyrosh at ang Prinsipe ng Pentos ay sumang-ayon na magkita sa King's Landing upang ayusin ang kanilang mga hindi pagkakaunawaan, sa kondisyon na si Jaehaerys ay kumilos bilang isang tagapamagitan sa pagitan nila, at ginagarantiyahan ang mga tuntunin ng anumang resulta ng kasunduan. Iyon ay isang panukala na hindi naramdaman ng hari o ng kanyang konseho na siya ay maaaring tumanggi, ngunit ito ay mangangahulugan ng pagpapaliban sa nakaplanong pag-unlad ng kanyang grasya sa Hilaga, at may pag-aalala na ang kilalang-kilalang tusok na Panginoon ng Winterfell ay maaaring tanggapin iyon ng bahagya.
Si Reyna Alysanne ang nagbigay ng solusyon. Siya ay magpapatuloy gaya ng pinlano, mag-isa, habang ang hari ay nag-host sa prinsipe at Archen. Maaaring samahan siya ni Jaehaerys sa Winterfell sa sandaling natapos na ang kapayapaan. At kaya ito ay napagkasunduan, nagsimula ang mga paglalakbay ni Reyna Alysanne sa lungsod ng White Harbor, kung saan libo-libong tagahilaga ang nagpasaya sa kanya at nakanganga sa Silverwing ng may pagkamangha, at kaunting takot. Ito ang unang pagkakataon na sino man sa kanila ang nakakita ng dragon. Ang laki ng mga tao ay nagulat maging ang kanilang Panginoon. Hindi ko alam na napakaraming maliliit na tao sa lungsod, iniulat na sinabi ni Theomore Manderly. Saan nanggaling silang lahat? Ang mga Manderly ay natatangi sa mga magagandang bahay sa Hilaga. Dahil nagmula sa Reach mga siglo bago, nakahanap sila ng kanlungan malapit sa bakana ng White Knife nang itaboy sila ng mga karibal mula sa kanilang mayayamang lupain sa tabi ng Mander. Kahit na mabangis na tapat sa Starks ng Winterfell, dinala nila ang kanilang sariling mga Diyos mula sa Timog, at sinamba pa rin ang pito at pinanatili ang mga tradisyon ng pagiging kabalyero. Si Alysanne Targaryen, na laging nagnanais na pagsama-samahin ang pitong kaharian, ay nakakita ng pagkakataon sa sikat na malaking pamilya ni Lord Theomore, at agad na nagtakda ng pag-aayos ng mga kasal. Sa oras na siya ay umalis, dalawa sa kanyang mga babaeng naghihintay ay naipakasal sa mga nakababatang anak na lalaki ng kanyang Panginoon at ang pangatlo sa isang pamangkin, ang kanyang panganay na anak na babae at tatlong pamangkin, samantala, ay idinagdag sa sariling partido ng reyna, na may pag-unawa na sila ay maglalakbay patimog kasama niya at doon ay ipangako sa mga angkop na Panginoon at kabalyero ng korte ng hari. Masayang pinasaya ni Lord Manderly ang reyna. Sa malugod na kapistahan, isang buong orak ang inihaw, at ang anak ng kanyang Panginoon na si Jessamine ay kumilos bilang tagapangasiwa ng reyna, pinupuno ang kanyang tangke ng isang malakas na Northern Ale na binibigkas ng Her Grace na mas masarap kaysa sa anumang alak na natikman niya. Nagtanghal din si Manderly ng isang maliit na torneo sa karangalan ng reyna, upang ipakita ang husay ng kanyang mga kabalyero. Ang isa sa mga mandirigma, bagaman walang kabalyero, ay nahayag na isang babae, isang mabangis na batang babae na nahuli ng mga tanod sa hilaga ng pader at ibinigay sa isa sa mga kabalyero ng sambahayan ni Lord Manderly upang alagaan. Natuwa sa katapangan ng dalaga, ipinatawag ni Alysanne ang sarili niyang sinumpaang kalasag, si Jonquil Dark, at ang Wildling at ang Scarlet Shadow ay nagduwelo ng sibat laban sa espada habang ang mga norte ay umungal bilang pagsang-ayon.
Pagkalipas ng ilang araw, pinatawag ng reyna ang korte ng kanyang mga kababaihan sa sariling bulwagan ni Lord Manderly, isang bagay na hindi pa naririnig hanggang ngayon sa North, at mahigit sa 200 kababaihan at babae ang nagtipon upang ibahagi ang kanilang mga iniisip, alalahanin, at mga hinaing sa kanyang grasya. Matapos umalis sa White Harbor, ang retino ng reyna ay naglayag sa White Knife patungo sa agos nito, pagkatapos ay nagpatuloy sa lupa patungo sa Winterfell, habang si Alysanne mismo ay lumipad sa Silverwing. Ang init ng pagtanggap sa kanya sa White Harbor ay hindi dapat madobol sa sinaunang upuan ng mga hari sa Hilaga, kung saan si Alaric Stark at ang kanyang mga anak na lalaki lamang ang lumabas upang batiin siya nang ang kanyang dragon ay lumapag sa harap ng kanyang mga tarangkahan ng kastilyo. Si Lord Alaric ay nagkaroon ng isang maputik na reputasyon, isang matigas na tao, sabi ng mga tao, mabagsik at hindi mapagpatawad, masikip ang kamao halos hanggang sa punto ng pagiging makulit, walang katatawanan, walang saya, malamig. Maging si Theomore Manderly, na kanyang bannerman, ay hindi sumang-ayon, si Stark ay iginagalang ng husto sa Hilaga, sabi niya, pero hindi mahal. Iba ang sinabi ng tanga ni Lord Manderly. Sa palagay ni Lord Alaric ay hindi gumagalaw ang kanyang bituka mula noong siya ay 12. Ang kanyang pagtanggap sa Winterfell ay walang nagawa upang maalis ang pangamba ng reyna kung ano ang maaari niyang asahan mula sa House Stark. Kahit dati pa bumaba upang yumuko ang tuhod, si Lord Alaric ay tumingin ng masama sa kanya ang damit ni Grace at sinabing, "Sana nagdala ka ng mas mainit pa riyan." Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pagdeklara na hindi niya gusto ang kanyang dragon sa loob ng kanyang mga dingding. Hindi ko nakita si Harrenhal, ngunit alam ko kung ano ang nangyari doon. Ang kanyang mga kabalyero at kababaihan ay matatanggap niya pagdating nila rito, at ang hari din, kung makakahanap siya ng paraan, ngunit hindi sila dapat lumampas sa kanilang pagtanggap. Ito ang Hilaga, at darating ang taglamig. Hindi natin mapapakain ng matagal ang 1,000 lalaki. Nang tiyakin sa kanya ng reyna na ikasampu na lamang ng bilang na iyon ang darating, umungol si Lord Alaric at sinabing, "Mabuti naman. Mas kaunti pa ang mas mabuti." Gaya ng kinatatakutan, halatang hindi siya nasisiyahan na si Haring Jaehaerys ay hindi sumama sa kanya, at ipinagtapat na hindi siya sigurado kung paano libangin ang isang reyna. Kung inaasahan mo ang mga bola at mask at sayaw, napunta ka sa maling lugar. Nawala ng asawa si Lord Alaric 3 taon na ang nakalilipas. Nang magpahayag ang reyna ng panghihinayang na hindi niya kailanman nasisiyahan na makilala si Lady Stark, sinabi ng Northman, siya ay isang Mormont ng Bear Isle, at walang babae sa tabi ng iyong mga ilaw, ngunit nagdala siya ng palakol sa isang grupo ng mga lobo noong siya ay 12, pinatay ang dalawa sa kanila, at tinahi niya ang isang balabal mula sa kanilang mga balat, binigyan din niya ako ng dalawang malalakas na anak na lalaki, at isang anak na babae na kasing ganda ng sinuman sa inyong mga babaeng taga-timog.